Okay, wala tayong vlog mga boss, welcome back. Dinouble check ko lang itong mga naiwan ko ditong speaker. Ito yung isa sa mga unang pinadala ko dito. Ayan. So ito yung box na ginawa ko. Bali 2013 pa ata to nung napunta dito. Yan. Yung speaker na to. Sony, nabili ko to nung ano, nung may kaha pa siya, kaya lang warak na yung kaha. Anong nangyari? Nabaha nga to mga boss, kung mapapansin nyo. Puro putik pa talaga siya. Ayan o. Yan, Sony na speaker. Ayan, Malaysia. Double magnet na rin siya. Ang problema nito, kinain ng daga yung ano. Pero bago pa siya nginatngat ng daga, sira na rin talaga yung ano. Sira na rin talaga tong ano. Napadigay ako. Yung, hindi sira. Nung ano to, nabili ko, bago pa to mangatngat ng daga, anong nangyari dito, maputik na talaga. So ayan. So maganda pa sana yung surrounds. Hindi ko lang alam kung makakahanap tayo ng <clears throat> isang ano ganito. Pero try kong dalhin to ng Manila. Try kong salbahin o ayusin, i-recondition baka sakaling pumwede pa. Ito yung kasama niyang horn. Ayan. Ayan. Sony na ano, magkapatong yan, nakaano kasi yan eh. Naka-screw dyan, nakaganon yan eh. Yan, nakaganon siya. So ayos pa to. Tingnan nga natin kung gumagana pa tong ano. May tester tayo dito na analog. Ayan, analog lang kasi dinala ko. Check natin kung gumagana pa. Ano ba yan? Mga boss, nahirapan ako mag ano <laughs> ay. Wala pala tester. Ah, gumagana pa. Ay. Hirap nitong ano. Sige lang, hiramin ko yung stand. Ayan mga boss, nakuha natin yung stand sa cellphone. I-check nga natin kung ano. Gumagana pa oh. Okay pa. So check natin itong tweeter. Baka magawa natin paraan to kung paano to natin magamit yung horn niya. Kahit itong horn lang siguro butasan natin. Siguro try ko din. Pag-isipan ko kung paano diskarte dito. Yan. Itong ano naman, speaker naman.
Oh, gumagana pa oh. Test natin. Lapit natin. Yan, gumagana, gumagalaw po oh. Parang ang puti naman ng brightness natin. Yan, gumagana pa siya. So, ito yung capacitor niya para sa tweeter. Tingnan nga natin kung ilang ohms, ilang capacitance yung ano. Ilang ohms ba? Mga ilang ohms pala yung speaker na to. Check nga natin. Oh, mga ano to? Mga 8 ohms, boss. Check natin yung nakalagay dito. Ayan. Malaki yung gamit niya na capacitor, kaya lang ano na rin eh, nagkalawang na rin. 1.2 mga boss. Ayan. 1.2 ang gamit niya, ayan oh. 1.2 microfarad. Ilang volts ba to? 1.2. Ayan. So, tingnan natin yung isa pa. Mayroon pang isa yan. Doon. I-ano muna natin. Sayang naman itong cover. Pero, okay din. Ito yung pinaka ano niya, no? Dinidikit lang. Tapos, may screw yan dito, oh. Ayan, oh.
Ilagyan ko ng screw yan. Yan. Anim. Ito. Kasi ano eh, ginawa ko ng panibago. Ganyan ang gawa ng kaha dati <laughs> na ano, hindi pa ako nagba-vlog niyan. Pero sakto naman ang gawa ko. Kasi tingnan nyo mga boss. Oh. Sakto naman. Yeah. Okay. Tingnan natin yung isa. Balik natin to doon. Andito to dito. Ay, nasa ilalim. Nasa ilalim may ano, andyan yung sa manok. Hindi natin makalas. So, ito yung TV na nabasag. <laughs> Unang-unang TV. Siguro try natin kalasin to. Kung kayang hugutin na lang. Mayroon pa di tayo ditong isang Sony, ano. Sony din ano. Wala na ata yan. Tinanggal ko na yung ano niyan. Tanggalin ko lang yun. Kuha lang ako ng tawag dito ng ano, ng pangkalas. Natin yung ano, at bitbitin natin sa labas to. Yan. Ah, itong isa mas malala no. Anong nangyari? Nabulok na talaga yung ano niya, kaha niya. Yan. <clears throat> Binahayan ata ng anay. Ayan. Kaha niya. Oh, mukhang binahayan nga ng anay. Ayun, binahayan nga. So, tanggalin na lang natin dito. So, ganito itsura niyan mga boss. Nung hindi pa nakakalas. Yan, saka ito. Yan.
So, yan yung itsura niya. Ipatong natin dito. Pang thumbnail mga boss. Yan. Yan. Okay. Okay. So, ang gagawin natin dyan ay ay, pati ano pala, malutong na rin. Ah, tigas. Siguro putulin ko dito, no? O tanggalin muna natin. Nakalak lang kasi yan eh. Ano? Yan, nakalak lang kasi yan. Yan, yan. Ayun. So, itong isa, mukhang goods pa yung ano. Ay, wala na rin. May sayad na rin mga boss. Need na talaga siyang ano. Ikat ko muna siguro. Kuha tayo ng pang ano. Yan. Yan, okay. Tapos, kalasin natin to. Kalasin natin. Tingnan natin kung mai-repurpose pa natin to. So, <clears throat> mga 10 years ago siguro, tama ba? Kasi habang ginagawa kong video na to, 2023 ngayon, December. So, 10 years ago, <clears throat> pinadala ko to dito. Inuwi ko dito sa probinsya. Ngayon, hindi naman gaanong nagamit dahil kulang pa ng amplifier na stock. Ayun, tingnan mo, yan yung nangyari. Putulin na lang natin. Pinag-aatake ng anay, oh. Wala, sira na rin yung ano nyo. Ayan, oh.
Natanggal pati takip niya. So ano talaga to, retoke. Kalasin natin tong ano. Subukan natin tong isalba. So ilipat ko to sa ibang kaha. Try natin ano, i-restore. Paunti-unti lang siguro, hindi naman to matatapos ng agad-agad, pero try ko habang may ano, pagkakataon. Yan. So ito naman yung ano niya, tatanggal muna to. Lalabas to, yan yung ano, tapos tatanggalin din. Ayun. Ilagay na nga natin dito yung ano. Ayan. Tanggalin natin dito itong pinaka-horn niya. Yan. So tinanggal lang natin itong pinaka ano niya. Yan. Tapos ibalik natin to. <clears throat> Ibalik natin to mukha. Yan. Yan. So ito ibabalik natin doon sa shop natin. Try natin buuin. Pero ibang box lang gagawin natin. Try natin ano. Yun lang mga boss, at hanggang dito na lang yung vlog natin. Marami akong Sony na set na speaker dito. Yung iba nasira na. Ito na lang yung last man standing na <laughs> last man na nga standing <laughs> natitira. Ito na lang yung natitira. So try kong i-restore, baka sakaling pumwede pa. At pakinggan ulit natin yung tunog.